Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Ano ang tatlong dapat gawin ng isang lalaki para mabaliw sa iyo ang isang babae? Pakinggan nyo to mga kalalakihan. Ang, ang una, huwag kang masyadong magpakontrol. Alam nyo ba ang mga kababaihan, kapag ka hindi nagpapasakop ang isang lalaki sa isang babae, mas lalo silang, alam nyo ba, nagkakaisip sila. Napapaisip sila na bakit ganito tong lalaking to? May nangyayari na sa amin pero bakit hindi ito sumusunod sa mga gusto ko? Hindi ito nagpapakontrol. Ano ba ang dapat kong gawin para naman lubos na maging sunod-sunuran ito? Lagi niyong tatandaan na mga kababaihan, kapag once na kayo ay masyado nagpapakontrol sa kanila, ay nawawalan sila ng challenge, nagiging boring na ang inyong relasyon kapag kayo ay sunod-sunuran na minsan sa kanila mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Pangalawa mga kasawi is magpagwapo. Alam niyo ba, napaka-importante sa mga kalalakihan na nagpapaganda ito ng looks nila para naman ang isang babae ay mas lalo silang, ayan, nagkakagusto sa inyo. Kasi nga syempre alam nila na marami silang karibal pagdating sa'yo dahil napakagwapo mo. Napaka-importante yon para naman ang isang babae ay talagang hindi kanila kayang iwan at talagang hahabol-habulin kanila kapag kaganito yung iyong looks mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is gawin mo ang pinaka the best pagdating sa kama. Alam nyo ba, napaka-importante na kailangan ay magkaroon kayo ng iba't ibang, ayan, foreplay pagdating dito. Ibigay mo ang pinaka the best mong experience sa iyong jowa para hindi ka makalimutan ng isang babae. Kasi kapag once na na-experience niya yan, nasarapan siya dyan at talagang ikaw ay hahanap-hanapin kanya at hindi kanya nakakalimutan kapag once ang isang babae ay natikman niya sa'yo ito. Kasi alam niyo ba, bibihira lang ang babae na nakakatagpo ng isang lalaki na magaling. Kaya kapag once na sila ay nasatisfy pagdating sa'yo, alam niyo ba, kahit sa pagtulog yan ay iniisip nila kung ano yung ginawa mo sa kanya hanggang sa kayo ay napapanaginipan na ng isang babae kasi nga minsan lang nila ito naranasan. Kaya kumbaga the best ever ito kapag once na nagawa mo sa kanya ay talagang mababaliw sa'yo sa kakaisip ang isang babae mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, napaka-importante yung una, pangalawa, pangatlo na dapat natin gawin para naman ang isang babae ay nagkakaroon ito ng challenge sa inyo mga kasawi. Wag na wag ka magpapakita sa kanila na talagang sobrang habol ka sa kanila. Yung para bang pamisteryos ang datingan mo pagdating sa isang babae sa jowa mo, para naman ang isang babae Ay lalong mananabik sa'yo na kilalanin ka ng husto, mga kasawi. Ilan po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.